Mo, ipa-open mo. Yan.
O mga LCD.
Dito po ba?
Eh, ano mo kung saan siya. Eh, so, yun guys, dito kami ngayon sa ano, Green Hills. Yan. I-open to. Latest na GoPro. Black ba yan?
Opo, GoPro Black. Yan yung sir pinaka-latest natin.
GoPro Black. GoPro Black 13. Ipakita mo na. Para, yan, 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 yan. Yan. So, i-check ng anak ko para ano. Yan. Binablog mo rin, boss?
So sir, nakita para pang Facebook po natin.
Oo, yan, yan, yan. Sige. Anong channel ka?
At dito lang sa page natin sir, nang nakikita yung mga bumibili sa atin.
Ano, ito. Ah, ito yung page mo. Oh, sige, mamaya ano ko na lang. Sige na, i-check mo. Yan. Yan.
Unboxing ng GoPro 13.
GoPro 13.
Pinaka-latest.
Eh, ito. Tingnan mo.
Di papademo natin sa hindi ko pa alam gumamit.
Ay, ipadi mo. Sige, sige, sige. Kayo na, boss, kasi hindi kami kabisado ka.
Ito naman floater niya sir to, pang sa tubig.
Oo. Ah, floater sa tobi.
Ito yung mga accessories niya.
Ah, parang hawakan.
Yan, yan. Yan.
Ito yung unit natin.
Unit. May memory na yan, no? Kasama na. Package na yan, eh.
Package na po siya.
Oo.
Yun nga sir, sabi niya, di ba yung kanina,
Yan. Eh, oo. Tanggalin mo na ano para yan, tatanggalin na. So, ang price niya mga NONOY'S TV is magkano, sir?
22 lang ko po binigay sa inyo.
22. Kaya sa gustong bumili ng GoPro 13 Black.
Bundle na po ito. Ito yung bundle.
Yung package na yan eh. Pumunta lang kayo sa Green Hills.
Ayun yung battery niya, boss, ah. Saan lalagay yun?
Dito na. Dito natin lalagay yung battery.
O, yan. Yan. Yan.
Bago ito naman yung ano. Pero lagyan natin muna ng memory card.
Saan naman yung lagay ng memory card niya?
O, lagyan mo na yan. Hindi, i-demo niya na.
Dito rin sa may battery.
Ah, sa battery.
Dito yung memory card yung pinadala.
Ilang gigabytes ang laman niyan, ano?
64 po.
64 nakalagay.
64 gigabytes.
Brand new.
Okay. Sige yan. So, pagkatapos niya mag-demo mga NONOY'S TV, magbabayaran na kami. <laughs> Anong pangalan niyo, boss?
Marvin po.
Ah, si Sir Marvin. Yan. Taga ano siya, mga NONOY'S TV. Taga Mindoro. Akin na yung calling card.
Opo, yan.
Ay, ito.
Ito, oo. Sa gustong pumunta dito, ha.
Saka sa mga vlog, pakipwede nyo rin ako kay Solid Vlogs.
Ayan, oh, sa mga vloggers. Mayroon tayong latest ngayon, eh. GoPro 13. Yan yung pinaka-latest ngayon, boss, no?
Ito na po.
Ayan, GoPro 13. Kasi 12.
Saan yung nilagay yung memory card?
Yan.
Para
Yan. Pipindutin lang yan, boss, pag tatanggalin.
ay, dito sa ano?
Opo, tinitwist lang siya sa gilid.
Oo. So yan, matic na yan. Waterproof yan. Pag sinarado mo na, hindi napapasukan ng oo.
Opo. Sarap po. Waterproof na po yan. Wag lang sumobra sir sa yung capacity niya. Kaya nag-voice command po.
Mga 10 meters.
Opo. Yan.
Yan, yan, yan. Tanggalin mo na yung laharang dyan para makita natin. Yan, tatanggalin na.
Yan sir.
Yan.
Ay set lang natin yung ano, settings niya.
Oh, sige, isip mo.
Diyan mo
Tingnan mo na.
Ah, touchscreen na din siya.
makikita sir yung brand new. Oh, touchscreen na yan.
Ganda.
Wi-Fi na yan eh, no?
Opo.
Oh, siyempre, mas ano na yan, high-tech na yan kasi 13 na yan eh.
Voice command na rin.
<clears throat>
Saka may app ka ba nito, sir?
Ano?
Magda-download ka, sir, ng apps niya para in case gusto mo siya ma-review dito. Share natin dito.
Yung quick?
Oo.
Wala.
Wala pa eh.
Eh, ano mo muna, ay, dyan isisiting na yan?
Siset ko lang, sir. Kasi pinakabago eh, kaya kailangan natin i-set muna.
Eh, ano muna, mag-ano ka sa kanya kung anong link yan. Up.
GoPro Quick.
Eh, diyan mag-ano sa cellphone?
Oh, ayan oh. Diba? GoPro 13. Ko-connect natin para ma-pair mo.
Yan.
Yan.
So pagka binuksan uli namin yan, magpe-pair uli siya sa amin.
Sa'yo? Automatic naman yun. Hindi naman siya ganun kapihikan. Ayun na lang internet. Yan.
So, yun, inano na ni...
Ito yung isang spare battery.
Battery niya. In case na malobat, may reserve ka.
Not internet. No internet.
Ah,
Internet connection. Kasi yung data ko eh. Update connection.
patingin niya na. Ayun. Ah, para pagka lumubog kayo, nakalutang pa din.
Muslim din kayo, boss? Muslim kayo? Hindi naman.
Tagalog po.
Ah, Tagalog ka. Pero Mindoro, no?
Opo. Pero Batangas dati po ako eh.
Ah, Batangas.
Dating Batangas.
Eh, check mo na para kasi pagdating sa ano.
Wait lang, pinipair ko.
Ito ibang accessories niya.
Yeah.
Charger.
Charger.
Spare battery. May charger naman yan, sir, dito.
Diyan. Eh, ano na yung battery tapos isa-charge to.
Yung kasi internet natin eh.
Mamaya na. <clears throat>
Ah, may charger na rin siya.
Oo, sir.
So, yan. May ano ni Stevie.
May charger na rin yan. Nandito lahat naman yung accessories.
<clears throat> Okay lang, mamaya. Mamaya na mo dyan yan. I-ano muna natin yung settings yan.
Ano ang internet ko eh. Di malakas ba data mo to? Sa wifi ba on?
Kaya pa mag-ano mga NONOY'S TV. Mag-check.
Hindi ko ma-install eh. May na na-internet.
Yan. So, update ko kayo mga NONOY'S TV mamaya.
Firmware update request na not on.
So, nandito tayo ngayon mga NONOY'S TV sa Taft Avenue. Ayan, papunta tayo ng Ortigas. Bibili tayo ng GoPro. Ayan. Ano, okay na? Ayan.
Sir, pakion po kami.
O, video ha.
Oo.
O, kasi ito, nagbumili tayo ng GoPro. Mga NONOY'S TV ito, oh. Ayan, bago. GoPro Hero 13. Ay na, Oh, ayan. Huwag mo ilapit kasi ano na yan.
Naka-wide yan.
Wide, wide yan. Ayan, ayan. So, ayan mga NONOY'S TV, pang fishing vlog natin. So, abangan ninyo ang aking pag-fishing vlog sa Probinsya Adventure. Ayan. Ipo-focus natin ngayon yung ating ano, YouTube channel para naman eh, ano tayo. So, yun lang mga NONOY'S TV.